Kung yung meaning sa LBC. Lame basura. Game <laughs> na. Game na. Question and answer. Pa, pa, paunahay, paunahay sa tubag. Pa, paunahay sa palmero, paunahay sa tubag. Kung uh, yung meaning sa OMG. Oh my gosh. Stop it. Get some help. Daily. Daily. Sige. Ay, oh OMG? OMG. Eh, hindi mo Or... Sige, ito ba galang... Oh my God. Oh, Sa pusinday. Yan, alam. g Oh my God! Ah! mo na iyo mo Oh my God! hindi na mo. Ay, hindi nyo hindi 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 Ah! Paunay, hindi na. Kaya na ko maka... Tubag gid mo ani. Kul pa mo lang ani kul. Ha? Kita ba ni ko ana. Sa bako ana gani? isa-isa e uh. e e lang kun. Linya gani. Pwede gani, gani. paunahay sa Pay ang 5 seconds paunahay mo kung kinsa unang makatubag. O niya, kung di way makatubag yon. Usa-usa na kamo na yeah. para sa 5 seconds Sa to ako sa na sa Facebook page kumetra mo sa mga bisyo kung sa'yo gano'n kung sa'yo meaning sa asap as soon as possible nice ay masunod, masunod di ko ah di talaga, ka nang ano oo, paunahe galing ka mo wala may makakuha as soon as possible sabi ko asap ko sa TV ba as soon as possible Correct soon as possible or xy inang paunahe galing, paunahe, paunahe yan maganduhan Asa? Kung kasi makakauna, dili gud Dili gud makakauna. Ayo, ayo. Ay, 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 lagi gud papasini. Magputos pa pagiduman sila. Magkasinikan lagi. Okay. Pag salaay nang kasinyo. Oh, sige sige. Pantang suyog pagto sa pulis. Ata tsata dalisan. Bawal ka ba Paano masabi? Okay ka. Ikatulo, ikatulo. Unsay meaning sa LRT?

Al? L? LRT. Wala Ang na or ng LRT. kasi ko sa. train Train. train. galing. Long, shoulder. O sige, usa-usa na. Ikaw be. Ikaw una. Ito lang, LRT. Mary. 1 2 The waiting 5. Ikaw kana. Ikaw Para para sa 5 seconds. 1 Land road two, dili. Ikaw na Wow. Okay. Okay. Log ah. <laughs> Dili. Ikaw pogi. titing. Ikaw dai.

Yeah, PCSO. Oh, PCSO is also PC is Si, PCSO. PCSO Corporation? Daily, daily. Sige, sa Philippines? Philippines. Philippines Swiftstick. Philippines Philippines Ang Angsi, Ang Swipstick PC isman. Century. Philippine, tapos may isip pa. Na Naiklo. <laughs> <Philippine>. Loto, loto ni, <laughs> loto. Loto. Pilipin. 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 Ay, pass, pass, pass. Sa loto, magawag niya sa Pilipino Loto o Philippine... Okay. O yung Philippine Loto, so yung kaso Philippine Commission. Ha? Huh? Commission, auntie? Hindi. Ay, kaya yung kaso ka mo. Kaya na, kung sila. Philippine Charity Swapstick Office. Ah! Okay. okay. <laughs> <laughs> so, <laughs> okay. <laughs> okay. Next ah, ni. Popular kayo ini Kaya ba, bigyan mo, ni? Yeah. Eh. Sa <coughs> so, dinilang magdamag-sequence kayo. Hindi. Hindi. Okay Wa pa man ninyo practice. <laughs> <laughs> Unsay meaning sa LBC? Lamay basura. <laughs> <laughs> Lamay basura. <laughs> Lamay basura ni. Padalanan <laughs> Lamay basura kada pa pagaling kanang inang padalanan og kuan para lito padamo og cellphone asa na asa ang bisin ani padala laki basta amo di ba na ang bisin ani na bayad ba alas no ha alas ah lbc Deligapon japan land Bank corporation land bank ah ang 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 ulhe corporation land bank corporation land bank Bank? LBC, ang Land? C corporation. Land Bank Co Corporation. LB no? LB. Land Bank Baboy. Bal B Pl Ay. Ito to LB o? LBC. Labay La basura company. Sa so gitu eh. Amo na ba mo uh. GNT? Uh. Wow, wow, wow. wow. Uh. Ano mga mga popular kay nuna ako, nakaibaw mi ona kay mga kuan mga ganito sa Pilipinas. Kumo mi kawon ako, next question. Link Bank Corporation. Huh, Then, I, ay, pinasas ko gula. Wah, wai wai Luzon Luson. Uh, Luson Brokerage Corporation. Luson Brokers Corporation. Okay. Il. Oh, apa meaning sa MPBL? Basketball. Ang B basketball na. MPBL. Mo. Hmm. Manila MP. Philippine Basketball League. Huh, ang L league na Japan, doon na nakaklo. BL. M P B L. M P B L. Ah. M Popular. Main. Nee, pogi. Kaya ba mga kuta na spooky sa ni? MPBL. P B L. Most basketball player. Ang ang B basketball. Ang ang P K Philippine Basketball League. Ah, ang M. Ang M e. Main. Manila. Hindi. Most Philippine Basketball League. Hindi. Management. MPBL. Ni management. Duh, usa na lang, usa na lang, kanang him lang. Manok. <laughs> <laughs> Most volleyball more. Dili. Ay, mahika. Wala wala na. Ay sa kala mo kagol. So. MPBL. Maherlika. Marlika yun. <laughs> Maharlika. o uh, Maharlika. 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 Philippines, Maharlika. Philippine. League, Basketball League, Maharlika. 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 na Philippines